Sa ilalim ng temang World Fruit, China Market, idinaos kamakailan sa lunsod Shanghai, dakong silangan ng China, ang twenty twenty-four China International Fruit Expo. Kalahok dito ang halos tatlong daang kumpanya ng prutas mula sa mahigit apatnapung bansa at rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas at China.
呃，我们这一次的展会呢，有来自于全世界各地以及国内各地的优质水果生产商以及流通商、流通企业，还有呢就是果品加工企业。
Nagtipon-tipon sa twenty twenty-four C I F E ang mga producer, distributor at taga-proseso ng prutas mula sa apat na sulok ng daigdig. Dahil dito, nalikha ang bagong rekord sapul nang unang idaos ang perya noong twenty twenty-one. Matagumpay na pinagsama-sama ng C I F E ang dekalidad na mapagkukunan ng prutas na gaya ng saging at pinya ng Pilipinas, durian ng Thailand at iba pa. At mabisang napapalakas ang koneksyon sa pagitan ng pinagmumulan at merkado. Ipinagmamalaki naming sabihin na ang C I F E ay siya na ngayong pinakamalaki at pinakapropesyonal na eksibisyon ng prutas sa Chinese mainland.
Upang mabuo ang C I F E bilang isang engrandeng pagtitipon-tipon ng mga personalidad ng industriya ng prutas mula sa buong mundo, at isang platapormang kapaki-pakinabang para sa lahat, mahabang panahon ang ginugol ng mga tagapag-organisa sa paghahanda, gaya ng pagpili ng lungsod pinagdarausan, paanyaya sa mga kalahok, at pagpopromote ng kaganapan.
中国国际水果展当初选址在上海呢，它因为上海有一个非常至关重要的一个地理位置的一个优势。
Pinili namin ang Shanghai bilang pinagdarausan ng C I F E dahil sa mabuti nitong lokasyon na estuwaryo ng Ilog Yangtze patungo sa dagat. Sa tulong ng malawak na sistemang pantubig ng Ilog Yangtze, hindi lamang ipinagdurugtong ng lungsod ang malalaking puerto ng China, na gaya ng puerto ng Wuhan at Chongqing. Ang ilog ay siya ring daanan ng mga prutas mula sa mahahalagang pinagkukunan ng bansa tulad ng mga lalawigang Sichuan, Yunnan at Guizhou. Kaya naman matagumpay na naengganyo ng C I F E ang maraming personahe ng industriya ng prutas mula sa taniman hanggang sa lohistika, pagbabenta, adwana at iba pa. Sila'y pumunta sa Shanghai mula sa iba't ibang lugar ng China sa pamamagitan ng kumbinyenteng sistemang pantransportasyon ng bansa.
Para sa mga Chinong magsasaka at negosyante ng prutas, ito ay isang napakagandang okasyon para humanap ng kooperasyon sa loob at labas ng bansa, pataasin ang kita, at pasulungin ang produkto at serbisyo sa mas maraming lugar. Para sa mga dayuhang kalahok, sulit na sulit din ang kanilang matagal na biyahe patungong China dahil hindi na nila kailangang isa-isang bumisita sa mga taniman at merkado ng prutas sa iba't ibang lugar ng bansa. Nakatagpo nila sa C I F E ang maraming personahe ng industriya ng prutas ng China, hindi lamang mula sa mga baybayin at malalaking lungsod, kundi iyon ding mula sa kalupaan at ikalawa at ikatlong antas na lungsod. Kasabay nito, ang pagpasok sa merkadong Chino ng mga dayuhang tatak at iba pang mapagkukunan ng prutas ay nakakatulong sa pag-unlad at pagpapabuti ng mga domestikong tatak sa pamamagitan ng malusog na kompetisyon. Bukod diyan, nakikinabang ang mga consumer Chino sa ganitong kompetisyon dahil nagkakaroon sila ng mas maraming pagpipilian at nakakatikim ng mas dekalidad na prutas. Sa ganitong pamamaraan, naipapatupad ng C I F E ang layuning ibayo pang pagpapasulong ng pag-unlad at reforma ng kadenang industrial ng prutas sa daigdig at mas natutugunan ang pangangailangan ng mga mamimiling Chino. Masaya naming makita ang ganitong multi-win na resultang hatid ng C I F E sa lahat ng panig.